Nang makita ni Lin Xin si Xia Yuxuan, hindi niya mapigilan ang mapahanga sa kagandahan nito. Pagkalapag ni Xia Yuxuan ng dala niyang tsaa sa lamesa, agad niyang tinanong si Lin Xin kung alam ba nito ang pinagmulan ng insensaryo. Agad na napaisip si Lin Xin at sa halip na seryosong sagutin ay nasabi niya na insensaryo nga iyon, ngunit higit niyang napansin ang kasintahan nitong baywang na napakanipis. Sa narinig na iyon, bahagyang natawa si Xia Yuxuan at ipinaliwanag na hindi naman totoo, dahil binili pa niya ang damit na suot noong siya ay nasa high school. Aminado siyang medyo maliit na ito ngayon at inabot pa siya ng matagal bago muling magkasya rito. Pagkaraan, tumingin si Lin Xin sa nakuha nilang artipakto mula kay Fan Guobao at ipinaliwanag kay Xia Yuxuan na isa lamang itong bahagi ng modernong koleksyon ni Fan Guobao. Dahil hindi naman ito ganoon katanda, ayon sa pamantayan ng klasifikasyon ng mga artipakto, maituturing lamang itong pangatlong antas na artipakto. Ngunit agad siyang sinagot ni Xia Yuxuan at ipinaliwanag na may espesyal na kasaysayan ang bagay na iyon. Ikinwento niyang mahigit 180 taon na ang nakalipas, nang salakayin ng mga banyagang kaaway ang kanilang lupain, nailigtas ng isang opisyal militar na nagngangalang Zufeng ang anak na babae ng isang mayamang mangangalakal na si Chen Yu. Doon nagsimula ang kanilang pagmamahalan sa unang pagkikita. Sa kasamaang palad, hindi pumayag ang mayamang ama ni Chen Yu dahil mababa lamang ang pinagmulan ni Zufeng. Hiniling niyang maging general muna ito bago niya maipakasal ang kanyang anak. Dahil dito, iniwan ni Zufeng ang isang insensaryo kay Chen Yu bilang sagisag ng kanilang pagmamahalan bago siya tumungo sa digmaan. Walang inaasahan ang lahat na sa loob ng 10 taon ay magiging general nga si Zufeng at tuluyang makakasama si Chen Yu. Dagdag pa ni Xia Yuxuan habang nagsasalin ng tsaa, ang insensaryong ito ang naging saksi ng kanilang pagmamahalan at ipinasapasa sa bawat salinlahi hanggang sa tuluyang nawala sa gitna ng kaguluhan ng digmaan mahigit 100 taon na ang nakararaan. Inamin din niya na matagal na niyang gustong-gusto ang kwentong iyon noong siya ay bata pa at hindi niya inakalang matatagpuan niya ang insensaryo sa wakas. Pagkatapos magsalin, umupo siya sa tabi ni Lin Xin at ipinakita rito ang anim na karakter na nakaukit gamit ang kutsilyo ni Zufeng, na nagsasabing, pangungulila at walang paglimot. Sa narinig na nakakaantig na kwento, napangiti si Lin Xin at nasabi na talagang isang kahangahangang kwento iyon, kasabay ng papuri niya sa bango ng tsaa. Hindi na siya nakapagpigil at agad niyang niyapos si Xia Yuxuan, saka malambing na sinabi rito na maganda pa rin itong pagmasdan ngayong gabi. Dahil sa mga salitang iyon, hindi rin napigilan ni Xia Yuxuan ang sarili at bigla niyang hinalikan si Lin Xin sa labi.
Sa gulat at pagnanasa, niyakap agad ni Lin Xin ang baywang nito at lalo pa siyang inilapit sa kanya. Kasunod nito, nagsimula ang kanilang matamis at maalab na halikan, na pinatindi pa ng kanilang tunay na nararamdaman para sa isa't isa. Ngunit sa kasagsagan ng sandaling iyon, biglang napunit ang kasuotan ni Xia Yuxuan. Dahil dito, napasigaw siya ng malakas, puno ng hiya at pagkabigla, habang mabilis na tinakpan ang maseselang bahagi ng kanyang katawan. Hindi niya mapigil ang itanong kung paano nangyari iyon. Sa nakita ni Lin Xin, agad niyang hinubad ang kanyang coat at itinaklab ito sa katawan ni Xia Yuxuan. Habang nakatalikod at nanlilisik ang hiya, mahina niyang nasabi na sobra itong nakakahiya, dahil ang tanging nais lamang niya ay isuot ang isang magandang damit para sa kanya. Ngunit hindi na pinansin pa ni Lin Xin ang kanyang sinabi, bagkus ay marahan niya itong binuhat, bagay na nagpaihiwalay ng malalim na pula sa mukha ni Xia Yuxuan. Ipinaliwanag ni Lin Xin na siya na mismo ang magdadala kay Xia Yuxuan sa silid pambihis. Dahil gusto rin ni Xia Yuxuan ang ginawa ni Lin Xin, hindi na siya tumanggi pa at pumayag na lamang. Kaya't matapos ang ilang sandali, sumapit ang gabi sa lugar at umalis na rin silang dalawa. Makalipas ang dalawang araw, dumating si Lin Xin sa Dragon Garden No. 1 kasama si Luo Yaxi, sakay ng kanyang mamahaling kotse. Pagkababa nila ng kotse, ibinulalas ni Luo Yaxi kay Lin Xin na ipakuha na sa mga tagapaglingkod ang mga bagahe at pumasok muna sila. Dahil doon, hindi na inabot pa ni Lin Xin ang gamit at binitiwan na lang ito, sabay nilang pinasok ang loob. Habang pinagmamasdan sila ng isang lalaki, naisip niya na napakabata at mayaman nila, at may magandang kasama pa, naiinggit siya. Sa sandaling iyon, dumating si Liu Yikeng na nakasuot ng damit ng isang katulong, tinawag niya ang lalaki para kunin ang atensyon nito at sinabing tutulungan niya. Nang makita ng lalaki si Liu Yikeng, sobrang namula ito dahil sobrang ganda ng kanyang nakaharap. Agad din niyang tinanong kung sino siya. Kinuha ni Liu Yikeng ang bagahe at ipinakilala ang sarili bilang katulong ni Mr. Lin. Pagkatapos noon, naglakad na rin siya palabas habang nag-iisip kung gaano kadali niyang nakapasok. Sa tarangkahan, hindi mapigilan ng dalawang lalaki na humanga, sinabi ng isa sa gwardya na katabi niya na ang mayayamang tao talaga marunong magpakasaya, pati ang mga katulong nila ay napakaganda. Sa loob, nakarating na sina Lin Xin at Luo Yaxi sa hardin.
Habang naglalakad, ibinulalas ni Luo Yaxi na ipinagawa niya ang mga bulaklak na iyon sa hardinero. May lilac na gusto ni Lin Xin at hydrangea na siya naman ang hilig. May iba pang iba't ibang klase ng bulaklak sa malayo. Napatingin at napahanga si Lin Xin, at napagsabi kay Luo Yaxi na maganda sana kung may ilang aso rito. Sa sandaling iyon, nang makita sila ng babaeng katulong, magalang silang bumati kina Lin Xin at Luo Yaxi. Sa paningin ni Lin Xin, nagtaka siya at naisip na ito na yata ang buhay ng mayayaman, napakagaling. Labis siyang natuwa habang bulong sa sarili na ang pagkain niluluto ng mga tagapaglingkod, paglilinis ginagawa ng mga tagapaglingkod, at paghuhugas ng damit ay gawa rin ng mga tagapaglingkod. Hindi na kailangang magtrabaho at araw-araw puro laro ang buhay, ang pinakamahusay na buhay. Siyempre, mahalaga rin ang pagkakaroon ng magandang kasama sa bisig. Tumitig siya kay Luo Yaxi at ipinahayag na mahusay ang ginawa nito, bibigyan pa niya ito ng isa pang kotse. Ngunit agad namang tumanggi si Luo Yaxi, sabi niyang sobra na ang naibigay ni Lin Xin. Hindi nagpaawat si Lin Xin at ipinangako na magbibigay siya ng ilang daang milyon mamayang gabi. Dahil doon, sobrang natuwa si Luo Yaxi. Samantala, habang pinagmamasdan ni Liu Yiking ang dalawa, hindi niya mapigil ang magdamdam, naisip niya na gusto niyang punitan ang mukha ni Luo Yaxi. Piniling hayaang magpakasaya muna ang dalawa ng sandali, sa oras ng hapunan, siya na ang ngumingiti. Lumubog na ang araw makalipas ang ilang sandali. Sa kusina, habang nagluluto si Luo Yaxi, hindi napigilan ng dalawang katulong na sabihing napakaswerte ni Lin Xin na may konsideradong kasintahan na nagluluto para sa kanya. Pumapayag naman ang isa pa. Nang matapos magluto si Luo Yaxi, humarap siya sa dalawang babaeng katulong at nagsabing tuwang-tuwa na siya sa paraan ng pagtingin ni Lin Xin kapag kinakain ang kanyang niluto, handa na ang ulam. Sa pagkakataong iyon, biglang pumasok si Liu Yiking. Naka-face mask siya at nanginginig ang boses nang sabihin na tutulungan niya sa pag-aayos ng mga plato. Nagulat si Luo Yaxi sa biglaang pagdating at tinanong kung bago ba siya at bakit nakamask. Nakangiti namang sinabi ni Liu Yiking na may bahagyang sipon lang, walang anuman. Nang marinig iyon, napagtaka si Luo Yaxi at bungang sabihin na kakaiba ang boses, ang paimpel, ilang taon na. Maayos namang tumayo si Liu Yiking, inayos ang kanyang uniforme, at may kislap sa mata ng sagutin na kakapatnujes pa lang siya ng 18. Sa nakita at sinabi ni Liu Yiking, kinilabutan si Luo Yaxi.
Sabi na lang niya kay Liu Yiking na ayos, dalhin na ang pagkain sa master bedroom sa ikalawang palapag, sabay kamay na nag-uudyok na umalis. Kinuha ni Liu Yiking ang pagkain at tumugon na naiintindihan. Habang dinadala ang pagkain papunta sa ikalawang palapag, kinuha agad ni Liu Yiking ang isang bagay mula sa dibdib niya at, tahimik ngunit mabilis, ibinuhos niya ito sa pagkain na niluto ni Luo Yaxi. Sa isipan ni Liu Yiking, handa na ang lahat, pagkatapos kainin ang pagkain ito, mabilis kang makakatulog, saka ako'y papasok sa iyong kama, mismo sa harap mo. Tulad ng ibang kalalakihan, itinulak ni Liu Yiking ang sarili sa paniwalang nadadala ng pagnanasa ang mga lalaki. Basta't mabigyan lamang niya si Lin Xin ng sukdulang ligaya, panatag siyang tatanggapin siya nito pagdilat ng mga mata. Ngunit sa sandaling iyon, biglang sumigaw ng malakas ang isang gwardya at nagtanong kung nakita ba nila ang isang katulong. Nagulat si Liu Yiking dahil agad niyang napagtanto na siya ang tinutukoy. Mabilis namang sumagot ang isa pang gwardya na wala siyang nakita. Galit na galit na ipinaliwanag ng gwardyang nasa gitna kung paano nila naipasok ang isang tao nang hindi man lang tinitiyak ang kanyang pagkakakilanlan. Dahil doon, napilitang humingi ng paumanhin ang gwardyang nasa kaliwa. Kasunod nito, mariin namang inutusan ng nasa gitna na ipagpatuloy ang paghahanap. Sa narinig, labis na kinabahan si Liu Yiking at sa isip niya, natuklasan na ang kanyang pagkukunwari. Nagmamadali siyang naglakad papunta sa mga silid habang nagbubulong sa sarili na hindi siya maaaring mahuli. Sinubukan niyang pumasok sa iba't ibang kwarto ngunit lahat ay nakakandado. Hanggang sa narating niya ang master bedroom at nasabi sa sarili na doon na lamang siya maaaring magtago. Agad siyang sumiksik sa ilalim ng kama upang hindi siya madampot. At sa mismong sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto ng silid. Pumasok sina Lin Xin at Luo Yaxi. Masayang sinabi ni Luo Yaxi kay Lin Xin na dali at tikman agad ang kanyang niluto habang mainit pa. Tinignan muna ito ni Lin Xin at purong puso niyang sinabi na napakaganda ng itsura ng pagkain. Mula sa ilalim ng kama, napagtanto ni Liu Yiking na sila pala ang dumating, base sa naririnig niyang usapan. Kaagad namang iminungkahi ni Luo Yaxi na doon sila kumain sa kama. Nang marinig iyon ni Liu Yiking, hindi niya mapigil ang matawa. Sa isip niya, tamang-tama ang pagkakataon, kainin mo ang pagkain may halong gamot at mabilis kang mahihimbing.
Agad na naupo ang dalawa sa kama. Ipinaalala ni Luo Yaxi kay Lin Xin na tinanggal na niya ang lahat ng tinik ng isda para dito, at sabay sinubuan niya ito. Pagkakain ni Lin Xin, agad niyang ipinahayag na napakalambot at napakadulas ng ulam. Kasabay noon, binanggit din niya kay Luo Yaxi na siya naman ang susubuan ng sausage. Namula man, agad na kinain ni Luo Yaxi ang sinubo sa kanya at masayang nasabi na napakatamis nito. Sa narinig, nagtanong si Lin Xin kung hindi ba't maalat dapat ang sausage. Ngunit buong tamis na ipinahayag ni Luo Yaxi na anumang bagay na ibinibigay niya ay matamis para sa kanya. Narinig ang lahat ni Liu Yikeng, at labis siyang nabigla sa asal ni Luo Yaxi. Ngunit higit siyang kinilabutan ng mapagtanto na bakit hindi pa rin natutulog si Lin Xin. Biglang may kumatok sa pintuan at tinawag si Luo Yaxi. Samantala, malalim ang iniisip ni Liu Yikeng, hindi niya matanggap na hindi umepekto ang drug ang inilagay niya sa pagkain. Pinayagan ni Luo Yaxi ang katulong na pumasok. At pagpasok nito, iniulat na hindi nakita ng mga gwardya ang peking katulong, marahil ay nakatakas. Ngunit iniabot niya ang isang iniwang bag at hiniling kay Luo Yaxi na ito'y suriin. Agad na sumang-ayon si Luo Yaxi at iniutos pa sa katulong na iparating sa mga gwardya na hindi na niya hahayaan pang mangyari ito muli. Agad na umayon ang katulong at sinabing ipaaabot niya ang mensahe. Samantala, halos mawala ng kulay si Liu Yikeng nang makita ang bag na hawak ng katulong, ang bag na kanya mismong naiwan. Pagkakuha ni Luo Yaxi ng bag, agad niya itong binuksan at sinilip ang laman. Nang mapansin iyon ni Lin Xin, mabilis niyang tinanong si Luo Yaxi kung iyon ba ang tinatawag na bunny girl costume. Sa nakita namang iyon ni Luo Yaxi, hindi niya napigilan ang mapangiti at doon niya napagtanto na si Liu Yikeng pala ang palihim na pumasok sa villa nang hindi nila namamalayan, at malinaw na may masama itong binabalak. Sa pagkakaunawa niya roon, seryosong sinabi ni Lin Xin na nakatakas ito, at kung hindi man, ay kanina pa niya ito ipinadala sa mga pulis. Dahil sa narinig na iyon, napaiyak na lamang si Liu Yikeng at paulit-ulit na sinabi sa kanyang sarili kung paano nagawa iyon ni Lin Xin sa kanya. Ang iniisip niya ay kung madala siya sa pulisya, ay ilang araw na hindi niya ito makikita. Sa mga sandaling iyon, agad lumapit si Luo Yaxi kay Lin Xin at nagsabi na kalimutan na lamang ang tungkol kay Liu Yikeng dahil naghanda siya ng isang bagay na espesyal para sa kanya. Sa sinabi na iyon ni Luo Yaxi, nagtataka namang nagtanong si Lin Xin kung ano iyon.
Agad namang sinindihan ni Luo Yaxi ang isang kandila na may hugis puso at ipinaliwanag kay Lin Xin na isa itong aromatic incense upang magbigay ng magandang mood, at mas espesyal daw ang pakiramdam kapag naaamoy ito. Samantala, si Liu Yiking naman ay agad tinakpan ang kanyang ilong sa ilalim ng kama upang hindi siya mapasama o makagawa ng ingay. Habang abala doon, nagsimula ng maghubad si Luo Yaxi sa harapan ni Lin Xin. Makalipas lamang ng ilang sandali, naisusuot na niya ang bunny girl costume na nakuha nila mula sa bag ni Liu Yiking. Nang humarap siya kay Lin Xin, hindi nito mapigilan ang pamumula dahil napakagandang tanawin ang kanyang nasaksihan. Nakatayo sa kanyang harapan si Luo Yaxi na walang suot na bra at panty, kaya't lalo siyang natulala. Sa gitna ng kanyang pagtataka, natanong pa niya si Luo Yaxi kung bakit suot nito ang reverse bunny girl outfit ni Liu Yiking. Sa narinig na iyon, hindi mapigilan ni Liu Yiking ang pamumula habang pilit na pinipigil ang sarili na magsalita upang hindi siya mabuko. Agad namang lumapit si Luo Yaxi kay Lin Xin at idinikit ang kanyang dibdib sa kanya. Sinabi niya na kung pag-uusapan ang kasiyahan at pananabik, mas mabuti na nilang itodo ito hanggang dulo. Sa narinig na iyon, labis na nagalit si Liu Yiking mula sa ilalim ng kama dahil hindi na lamang inaagaw kundi lantaran ng inaangkin ni Luo Yaxi ang kanyang minamahal. Sa sandaling iyon, namumula namang sinabi ni Lin Xin na ngayon niya lang nakita ng ganoon at may buntot pa pala. Agad niyang pinindot ang buntot na nakakabit sa puwetan ni Luo Yaxi at inamin na kakaiba at nakakatuwa ang pakiramdam nito. Samantala, sa ilalim ng kama, hindi mapigilan ni Liu Yiking ang labis na pamumula at doon niya sa kanyang sarili ibinulalas ang pagkadismaya. Binanggit niyang mainit ang eksena at galit na galit siya, pakiramdam niya ay napakasakit dahil ang lugar na iyon ay dapat sana para sa kanya. Samantala, sa ibabaw ng kama ay nagsimula na ang mainit na lambingan ng dalawa. Unti-unti nilang pinainit ang isa't isa hanggang sa maubos ang kanilang oras. Hindi mapigilan ni Luo Yaxi ang mamula ng sobra dahil sa husay ni Lin Xin sa pagpapainit ng kanyang katawan. Nagpatuloy ang kanilang matinding lambingan sa ilalim ng isang tahimik at maaliwalas na gabi. Samantala, nakahinga ng maluwag si Liu Yiking nang sa wakas ay natapos na rin ang nangyayari sa ibabaw ng kanyang pinagtataguan. Habang nananatili pa rin siya sa ilalim ng kama, natanong niya sa sarili kung gaano na ba siya katagal naroon. Kasunod nito, mabilis niyang sinabihan ang kanyang sarili na kailangan na niyang tumakas at gumapang palayo. Ngunit sa mismong sandaling iyon, natapakan siya ni Luo Yaxi kaya hindi siya nakagalaw. Balot ng tuwalya ang katawan, mariin niyang sinabi kay Liu Yiking na sinusubukan nitong tumakas, ngunit hindi ito magiging ganoon kadali. Dahil sa ginawa ni Luo Yaxi, labis na nena si Liu Yiking.
Mahinang sinabi ni Luo Yaxi na huwag itong masyadong maingay, dahil baka magising si Lin Xin at makatawag pa sila ng pulis. Sa narinig na iyon, sobrang nagalit si Liu Yiking at natanong niya si Luo Yaxi kung kailan pa siya nalaman. Agad naman itong sinagot ni Luo Yaxi na kung ang tinutukoy niya ay kailan siya nadiskubre, ay mula pa noong siya'y 18. Sa narinig na iyon, labis na nabigla si Liu Yiking at pinagpawisan ng sobra dahil noon pa pala alam ni Luo Yaxi ang kanyang pagkatao. Dagdag pa ni Luo Yaxi, sinadya niyang ihanda ang bitag na ito para sa kanya at siya mismo ang kusang nahulog dito. Tinuligsa pa niya ito kung ano ang pakiramdam na marinig sina Lin Xin at siya habang nagiging masyadong malapit at mainit, kung hindi ba siya naiinis at nagdurusa. Dahil sa mga salitang iyon, hindi na nakapagtimpi si Liu Yiking at agad niyang sinugod si Luo Yaxi habang pasiga na sinasabi na papatayin niya ito. Ngunit sa halip na matakot, kinuha lang ni Luo Yaxi ang kanyang cellphone at mariing sinabi na mukhang kailangan na niyang tawagan ang mga pulis. Sa narinig na iyon, labis na nabigla si Liu Yiking at natigilan siya, kaya hindi na niya tinuloy ang balak niyang pananakit. Agad na lamang niyang kinuha ang kanyang bag at mariing sinabi kay Luo Yaxi na hintayin na lamang siya at makikita niya ang kanyang gagawin. Pagkatapos niyon, mabilis siyang tumalon palabas ng bintana papunta sa isang puno. Sa kasamaang palad, mabilis siyang bumagsak pababa at tumama sa mga sanga, dahilan upang mas lalo siyang masaktan ng malubha nang tuluyan siyang bumagsak sa lupa.